Gagamitin na rin panghakot ng mga turista ng Department of Tourism o DOT ang mga pampasaherong jeep. Sa susunod na linggo, ilulunsad nito ang Jeepney Arts Festival kung saan pipintahan ang 50 jeep na mga disenyo ng iba't ibang destinasyon sa bansa. Alinsunod sa temang It's More Fun in the Philippines. May report si Micaela Papa.
Ang mga white sand beach, ang mga makasaysayang simbahan, at mga jeep. Sa pananaw ng Department of Tourism, karapat-dapat lang bumida ang mga tinaguriang hari ng kalsada sa mga tourist attraction na dinarayo ng mga bisita sa bansa. Kaya naman sa pakikipagtulungan ng isang tour company, ilulunsad sa susunod na linggo ang Jeepney Arts Festival, kung saan pipintahan ang 50 jeep ng mga disenyo ng iba't ibang destinasyon sa bansa, ayon sa temang It's More Fun in the Philippines.
Eh nakikita ng mga turista yan, gusto nila sumakay, gusto nila ma-experience, malaman nila kung ano yung, kung magkano babayaran, kung paano sila bababa, papara, yung ganung klase. It's learning to love the Philippines through our local culture and through our local transportation.
Ang makukulay na pampasaherong jeep ngayon, aakalain mo bang nanggaling sa mga owner-type jeep na ginagamit ng mga sundalong Amerikano noong World War II?
Dumami yung mga mananakay dahil pupunta sa mga pabrika. So, kailangan ng i-modify ito at palakihin. Palakihin yung ano para hindi naman masyadong aksayado sa gasolina.
Isa ang pamilya Sarao ng Las Piñas sa nagpalaganap ng jeep na kadalasan may imahe ng kabayo sa hood bilang pag-alala sa kanilang padre de pamilya na isang dating kutsero. Kinalaunan, ang jeep na ang naging entablado ng pagiging malikhain ng mga Pilipino.
Go, malinis ba to? Malinis to?
Simbolo rin daw ang jeep ng mga ugaling talaga namang tatak Pinoy.
Yung bayanihan, sapagkat kapag sumakay ka sa jeep at medyo nasa malayo ka, in-expect dun sa mas malapit na ikaw yung mag-aabot ng bayad. So kitang-kita rito yung communal spirit ng mga Pilipino, yung tulungan. Pangalawa, lumalabas din dito yung natural na respeto ng mga Pilipino sa mga matatanda at kababaihan.
Sa pamamagitan ng makukulay at maiingay na jeep, umaasa ang Department of Tourism na lalo pang mapapahatid sa mga turista na talaga namang it's more fun in the Philippines. Micaela Papa, GMA News.